Good morning, Councilor.
Mm.
Ah, pwede kami bang magtanong tungkol doon sa two ambulance na na nakapark dyan sa R H U?
Okay, ah una po, hindi natin pwedeng tawagin na ambulance yun. Ano po? Dahil hindi naman siya ambulance. Ang plate niya, green plate. It's a public-owned vehicle.
Pri- ah, private owned.
Oh, private private-owned vehicle. But uh, as I remember, during our oath taking last year, uh, yung uh, dinonate ni Councilor Chato sa munisipyo ng verbally. He announced through microphone in public stating that uh, dinonate, dinodonate niya yon na pwedeng gamitin sa R H U. So since yun ay R H U, Rural Health Unit, it's uh, health-related uh, efforts dapat ang gagawin nun. But alam niyo naman na walang deed of donation hanggang walang deed of donation, di ba? You need a document as a proof na magsasabi na yun ay na-donate. So what the Sangguniang Bayan now is questioning dahil pinagsasabi niya sa lahat ng napupuntahan niya na dinonate niya yon. While in fact, there is no legal documents that will support to her statement. No legal documents that will support to her statement. So, kami, as a, in the aid of legislation, ang gusto naming mangyari, to clear things, kailangan, once and for all, ano ba talaga? Dinodonate niya o hindi? Kasi naka-station dyan sa R H U. Maraming violation. A private vehicle, nilagyan mo ng sticker na Rural Health Unit, Bayambang, Pangasinan. That's a violation. Misrepresentation, di ba? Misrepresentation. It's abuse of power. Why? Abuse of authority. Why? Eh, konsihal ka. You are using the vehicle to station in R H U, connivance with the, the health officer. Tapos, yung sasakyan, hindi naman ginagamit for the health reason. Makikita mo yung sasakyan sa, sa mall. Makikita mo yung sasakyan sa, uh, sa airport. Makikita yung sasakyan sa kasalan. Nakikita mo yung sasakyan sa private, uh, travel ng mga individual. At isa pa, kaya naging problema dahil they are asking for gasoline. They are asking for gasoline and driver fee.
So, nasaan na yung donation? Hindi na nga dinonate sa bayan, humihingi pa ng gasolina at bayad ng driver. So, parang nagre-renta ka rin ng van, di ba? Ang nagiging advantage, ang nagiging misleading or misrepresentation, they are using the name of R H U. Ngayon, sabi namin sa kanya, alisin niya yung sticker ng R H U. Dahil they are, the Sangguniang Bayan or the local government did not allow her or Doctor Paz Vallo to put the title or, or the name of R H U. Kami nang inaayos. Ayaw namin pa yung nagsasanction. But it's very clear, if you want to know what is ever their violation, yun sa misrepresentation is dishonest yan. And dishonest is qualified for administrative charge na pwede nating ipasa sa Sangguniang Panlalawigan na pwedeng maging ground for dismissal. Dismissal ka agad yan kasi misrepresentation.
Pero the the motive of the ano of the giver ng two ambulance is for also to serve the public.
Oo. Kaya nga, sabi ko, ang kung sa kanya, motive niya yon, yung pag-serve uh, sa public, pwede niya naman alisin yung R H U eh, di ba? Di ba? Come on, alisin mo yung R H U, di mag-serve ka sa public.
Pwede niya po ba, sir, na ilagay doon eh, Office of the Honorable Councilor Chato.
Oo. Chato, Chato, oh, tama, tama kayo.
O, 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 Office of the, tapos lalagay na lang doon, eh, rescue vehicle, uh,
Oo. Oh, rescue vehicle, o emergency
Emergency vehicle.
emergency.
vehicle, whatever.
Oo.
Huwag niyang gagamitin yung R H U kasi you cannot use those titles without the proper permission or authority from the legislative body, which is us, which is she belongs.
R H U.
So as a colleague, we are not, uh, ano, hindi namin siya kinakalaban.
O, pinapersecute, sir.
We are not persecuting her. We are advising her, her.
Doktora, pwede ba naming mai-clarify if it is uh, true na uh, nagpapagasolina kayo doon, humingi kayo ng gasolina sa gobyerno doon sa paggamit ng private service ng R H U na donated ni Kagawad Councilor?
Ay never po kaming humingi ng panggasolina. So kahit na meron kaming mga activities dito, we share on our own. Pupunta kami ng barangay, yung sarili naming pera ang ginagamit namin. We never got money for the gasoline na gagamitin sa vehicle na yan. Pati rin yung sa driver namin, hindi din kami kumukuha ng sweldo dyan dahil kung sino man yun nanghiram, magbibigay na yung nanghiram.
Doon sa driver po, allowance ng driver.
Yung, doon sa driver. Direkta na sa driver. Ganun po yun. Never na nanghingi kami.
Ayun po eh talagang tahasang kontra doon sa umano ay Oo po.
Nasa policy namin po. Kasi yung policy namin, kung sino yung hihiram, siya yung pupu-, ah, gasoline, incidental expenses, and everything.
Mhm.
Pati toll gate, sila nang bahala. Sa amin yung sasakyan, basta sila yung incidental expenses plus the driver.
Ah, okay.
No matter kung gaano nila kahabang gamitin, basta alam namin na nakalogbook lahat yung pinupuntahan ng sasakyan. Ganun.
Usually, ang gamit po ng sasakyan eh sa health-related ah, ano lang po ba, travel o transportation.
Hindi naman.
Como ito po ay pribado kay Konsehal Chato, ano-ano po yung pinapayagan niya na ah, ika nga po, paraan ng paggamit ng sasakyan?
As long as pwedeng health-related, pwede mong pampribadong, kunwari may ikakasal, may dadalo ng okasyon, at wala silang sasakyan, ginagamit din yan.
Mm.
So anything goes kasi service nga. It's not an ambulance, it's a service. Mali po yung termino natin na ambulance kasi hindi naman siya walang stretcher, wala siyang oxygen.
Walang medical kit or equipment sa loob?
Wa- May medical kit pag meron kaming pasyente. Meron kaming dala-dala.
Opo.
Yung staff ko ang may dala-dala.
Ah, so ibig sabihin niyo po, madam, kung halimbawa may ah, itatransport sa malaking ospital.
Mm-mm. Kumbaga, nanganak.
Opo.
Itatransport namin dyan.
Mhm.
May dala-dala kaming kit, pero ma- malapit lang eh. So, kung saan niya gusto, sa Region one or sa P P H, ano, ah, may dala-dala sila, yung staff ko.
Mhm. Mhm. And assisted by ah, medical staff.
Opo. Opo.
Madam, ah, Doktora, bali ano ba yung usapan natin kay ah, Councilor Chato tungkol dyan sa van po na ipina idinonate po niya o ipinapahiram lang sa R H U?
Gagamit niya.
Katulad nga ng sabi ko kanina, it's intended for donation. Kaya lang sa mga sabi-sabi na may mangyayaring ganito or yung kapitan nga sabi nila na dapat wag na lang i-red plate kasi pag na-red plate yan, questionin sila pag ginamit sa Sabado at Linggo at saka pag ginamit mo sa kasal or pribadong okasyon. No? So, yun yung nagdulot sa amin na wag na munang i-red plate. No? So, kumbaga sa ngayon, sasakyan niya yan na pinapahiram sa amin. Ganun po yun.
Gusto namin i-clarify, Doktora, no? Ah, kasi sabi ni uh, kung kaya na si Councilor Levin Oy ay ah, parang dinidikdik siya si dinidikdik si kuan eh, si Councilor Chato tungkol sa R H U. Uh, ika-clarify lang namin kung sino talaga ang naglagay na doon sa R H U, si Councilor Chato o dito sa opisina niyo.
Being ano, kasi nga yung sabi nga niya sa plataforma niya is magdo-donate siya ng sasakyan sa R H U.
Mm. Ah.
So, nilagay po namin yan dahil donasyon nga niya sa amin. Ah, pinapahiram. <laughs> Kasi initially talagang it's a donation,
Ah. <laughs> Ah.
Mhm.
no? So, kung titignan natin, talagang wholeheartedly na ibibigay niya sa amin. Ah, kaya nga nilagay yung R H U kasi sa amin nga. Kami, hindi niya sinabi na ibibigay niya sa L G U.
She never said that. So what she said was, I am donating dalawang sasakyan para sa R H U.
R H U.
Antimano pa lang, R H U talaga. Never niyang sinabi na magdo-donate ako ng sasakyan sa L G U ng Bayambang. Hindi po ganun. Sa talagang sa R H U.
Ah, that's it.
So it's it is in, really intended for us. Ganun.
So meron kayong agreement between Councilor Chato?
A verbal agreement lang po.
Magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Bayambanginyo, mga minamahal kong mga kababayan na taga-Bayambang na nagtiwala at sumuporta sa atin. Unang-una po, doon po sa sinabi ninyo na about the two vehicles private. Ano, <clears throat> magmula po sa aking puso, nung ako po ay nangampanya bilang isang konsihal sa bayan ng Bayambang, ito po ay sinabi ko sa buong seventy-seven barangay. Nung ako po ay pumaroon, isa-isa ko pong sinabi, pag ako po ay pinalad na maging halal na lingkod bayan ng ating Bayambang, hindi pa po ako nakaupo, ito po ay magdodonate tayo o magbibigay ako ng sasakyan sa departamento ng R H U one and two. Sapagkat bakit ko po ito nasabi? Bilang karanasan ko bilang chairwoman ng ating barangay, karanasan ko po ang mga private vehicle ko po ay nagiging ambulance ng lahat po ng nangangailangan sa aking baryo. Ito po ay katugunan ko dahil seventy, seventy percent na mamamayan ng bawat barangay ng buong seventy-seven baya, ah, ah, barangay sa buong bayan ng Bayambang, ang kinikita po ng isang pamilya ay sapat lang pambili ng pagkain o pampaaral ng anak, kulang pa nga. Pagdating po sa health o nagkakasakit sila, namamalimos po sila sa mga politiko, kamukha namin kapitan, o sa mayors o saan pa man. Kawawa po ang kalagayan ng ating kababayan. Bilang matalik kong kaibigan si Doktora Pasibalyo, sa kanya ko po narinig at mismong personal na karanasan ko na walang oras, walang hating gabi, alas dos ng madaling araw sa malalayong lugar. Example, Ambayat Second, Ambayat First, Maliwel at Pantol. Magtitek sa kanya, hihingi ng saklolo, kailangan namin sasakyan itatakbo sa Region one o sa anong ospital ang isang kababayan, wala siyang sasakyan. Kaya po yan ang pangako ko sa taong bayan. Ngayon po, ayon po sa sinasabing eh, private, nanghihingi po tayo ng, ah, gasolina at nagtuturo po. Kailanman hindi ko ginawa yung nagturo. Ito po ang policy. Tinurn over ko po sa aking kaibigan, ah, sa departamento niya ang pag-endorse ng dalawang vehicles para po magamit kaagad ng taong bayan. Para makita ng taong bayan na tayo ay tumupad sa ating pangako at tayo po ay hindi natin kinuha sa pera ng gobyerno.
Huwag mong payagang lokohin ka ng kapwa mo. Itawag kay Vernon Galletes kapag may alam kang mali sa lugar mo. At magkasama tayo. Exposito.
Panoorin ang live issues at expose sa w w w dot youtube dot com slash Ilocano Observer.